Yan.
Hmm.
Huwag ito.
Arya! Ay, Arya!
Ito. Yan.
Ayun. Walang galaw. Pwede, pwede.
Pwede.
Pwede. Nagkaroon ka na ng alam.
Huy!
<laughs>
Good. Ha? Uy! Oh, kita panood ba sa mama mo? <laughs> Ganyan ba na ako?
Walang laglag. Tali! Sabi ko naman yung Ping, yung Ping's Gym maya, nantok ako.
Dayaw ron ako sa mga tao na yung mga team Raptor niya. Sa babae lang ra. Mahilig sa babae, na babae, wala mahilig sa kanila.
Sa'yo, gindalo.
Okay na eh.
Uy!
Ah!
Ah, uh, kita na maganda. Ganda. Pero ang babae naman, makita siya, ganyan ang mukha oh. Ipitin namin yung kitang namin, baka magtakas, mag magtalbog.
<laughs> May tali pa yan. Pag nagpanakbo.
Ganyan no.
Hmm. Gayin mo nga alon, masolpas tao. Pa makarya, na walang pain.
Oo. Oh. Ah, uh, gano'n ay. Magkaragulo yan. Kapitan na dito, gwe. Alam guys yan.
Kagawad.
Chip, andyan na. <laughs> Chip.
Huwag nyo si Chip.
Turo mo nga, saan si Chip?
Chip!
Ayun, yun pala si Chip.
May magpakiramdam yan. Umuwi na mamaya. Mag-iyak ay.
Pinabigti mo ang paa mo ha. <laughs>
Kaya nga po. Mahirap kasi mga harabas pag dito nakatali um, daw puputulin niya na yung daliri ko. <laughs>
Lipat-lipat lang.
Lipat-lipat lang. Palit-palit lang, lipat-lipat lang, palit-palit lang mga harabas. Gahapdi din oh, gabaw ng ano, mula na.
Ang araw ah. Yeah, sayang. Oh.
Krabas, gawa namin ng lalagyan ng container. Tubig, pangpaligo ni Pings J, buong ni Kapitan. Nakatikas yung katawan ni... Nakatikas yung kapitan ng katawan ni Kapitan kung mahugasan tuwing hapon. Ano kasi yung balat niya, sensitive. Ginagalis si Pink, si Boy Pitik. Yung ginagalis yung tiyan na malaki yun. Oh. Kung kahoy yan, bulabog na kahoy, madal <laughs> madaling mabruma.
Mahal mukha mo.
Kaya, kaya ginasibulan, ginasibulan ka na ng burom mo sa labi eh.
Kaya pala ginabruma labi mo.
Kaya ginaburo mo labi mo eh.
Aroy, Balda man, speak J.
Ha?
Balda. Tawag ng kamera, gina, ano pa?
Pings! Yan! Yun!
Sige, sige, sige.
Ay.
Sabi ni Pings. Sabi ni Pings, patayin ko na kamera, Bagwis, bakit? Kasawa mukha mo.
Yung mula ang umaga guys, palagi yung mukha na lang nakita. Wala lang ibang mukha po. Sabi lang tayo. Kauta rin eh.
Kuta.
Nauta na rin ako.
Ano ano ka na rin mo niya?
Nauta na ako. Ginapagdisan ko lang eh.
Eh Brad, tanda, tanda.
Grabe siya, oy. Hindi, wala na tulad.
Ha?
Ay, tanda ko na.
Oh.
Ay.
Sawa ah.
Sino na naman? Ano Brad?
<laughs> Ano sawa ka na sa kabila?
Ibang klase magkamera to.
Yung kabila kasawa na rin.
Oops!
Mga karabas, tapos na yung gintalian ni Nonoy.
Ah, pagkatapos, tali na naman.
Natali na ulit. Kaya habang nagtali siya ay bibira ko siya ng magandang laban. Napuno na ng kontainer itong ating ano, bangka.
Tuwin natin.
Ay, ito dito.
Yung malaki sa lalim. Yan.
Oy! Tap!
Saan ba yung laging persa natin?
Yan.
Yan!
Dito, dito brother, no?
Oh!
Yan. Yan.
Doon!
Don't talk to me.
Yan.
Brad, yan naman ko tira sukatan.
Apo.
Ano?
Yes. Eh, ano mo pa doon? Yan, yan, yan. Di pa.
Yan!
Tali na.
Kasya. Hindi magparamdam.
Kaya pa mga tamlay, mga karabas si Pings G. Bago kasi yung shirt niya. seven hundred ba naman ang bili niya ng isa?
Hindi magkarabas ng katawan kay ilang araw na dala yung sakit ng ulo.
Parang pinayak mo ako ah. Sumbong kita kay Rabas. Jeep! Ginapagkaisa nila ako doon. Sino ang gagawin sa'yo, Noy? Coach? Gibar?
Ba?
Sino taga-founder? Gibar? <laughs>
<laughs> Loko ka.
Hindi ba lahat puro dito ang ano, dito ang bigat na mag-angat ang unahan na yan.
Ingat yan.
Mag-angat ang unahan na yan.
Kilo lang.
Hilo lang bago ano. Eh siyempre ang tao minsan dito rin sa hulihan.
O kung doon di kaya doon di kaya iwan tubig sa una, no?
Oo. Hindi, sa mata hindi malaglag, ilagay mo dyan. Hindi mo hindi malaglag.
Pengs, ilagay mo ayan. Hindi na yan. Oh, may laman na yan eh. Oh, hindi na yan.
Ayos na yan.
Ah, ganyan na lang.
Tapos may ice box naman yan dyan eh.
Oh, ah, Pengs. Yan.
Yan!
Yun.
Pengs. Pagkapagkita ni Boss Jeff. No, yan ang pinagawa sa bangka ko, ginawa niyo lintigan. <laughs> Bakit, boss? Tingnan niyo ang ginawa niyo. Puro ragarag na yan. <laughs>
Parang lintig. <laughs>
Coach?
Yeah, ganyan talaga.
Lintig na yata itong bangka niya, Jeff.
Ganyan talaga pag ano. Ganyan talaga pag maliit ang bangka, mga karabas.
Oo.
Wala nang gawa ng mga pisto ng mga gamit. Tulad ng malaki, kahit saan mo lang ilagay.
Sabi, Noy, nagplano yan mo, Noy.
Pwede.
Si Boy Pitik, boss, bago si Coach.
Balda.
Ano naman?
Balda lagi sa pipitik ni Sikot.
Ano naman?
Bigyan mo gamot si Pings Gio. Hindi nakatawa. Pati pagtali, malumanay na.
Pagkagat mo sa langgam para makatawa. <laughs>
Manghabol pa yan kung <laughs> pag sa langgam. Ay ay. Thanks. Pagkat ka sa langgam, para raw tumawa ka.
Pings.
Manghabol pa yan kung.
Pings. Sabi mo, huwag niyo akong ganun. Masakit pa ulo ko. Yung isa dito. Yung isa doon.
No? Tutulad kayo ni Pings J. Siya, do, siya doon, ikaw dito.
Tulad. Ako dito yon. Dali mo. Mataba talaga lang. Pings, ginabuwang tayo, Pings, oh. Hindi, ginabuwang tayo. Hindi niya alam na buwang na tayo.
Sige pa buwang-buwang ngid kasi kayo.
Bago. Walang ka kalawang-kalawang.
Yung ngipin lang ni Coach ang daming kalawang.
Ayaw, Roger. <laughs>
Coach, balagbagan natin kayo doon.
Hmm?
Ito.
Saan?
Doon. Para dito sa magdus-dus, no?
Oo, oh, pwede. Pwede. Talino ko na talaga.
Huh.
Pwede na. <laughs>
Hindi na. Hindi na ipasok.
Parang kaskasan ah.
Ano? Ano?
Parang kaskasan mo tong raptor na to. Daming kawayan. Eh, tama yung sagwalan ko, isampa ko dito. Pag service service.
Lagyan na ba to? Saan lagyan na ba to?
Ah?
Saan lagyan na ba to?
Sa banyera lagay ba, ba to?
Aray, kinagat.
Wala, bawas ngipin.
Kinagat.
Makarabas. Wala bawas ngipin kay Pink, ano lang may bawas. Kay Kapitan. Ay, wala pala si Kapitan dito. Si Kapitan kasi kung sa as, nagpa, nagpalit na ng balat. Nagpanluno.
Ah, antok din pala ito mga karabas. Kala ko dati nung gagawa-gawa sila na to, ma maluwan lang yung pala. Oh, gabao na. <laughs> Pero maraming ano to, maraming isda uhulihin to.
Maraming kawil eh.
Maraming kawil. <laughs> Lahat ng kawil na to at malagyan ng isda kada angat.
Ay, hindi kaya na yun eh.
Hindi kaya ni Raptor Boys ang huli.
Raptor boys.
Wala naman si...
Wag lang patamad-tamad yung isang kasama namin mga karabas. Wag yung patulog-tulog. Pag patulog-tulog, ilaglag namin sa ano.
Pain ka mo.
<laughs> Ay, pain, wag eh. <laughs> Joke lang yung bagwis ah. <laughs>
Pain.
Pain? Pag na...
Kung may galit kasi kayo sa akin, harapin niyo ako, huwag niyo talikuran.
Ano harap ko sa amin?
Sarap man.
<laughs>
Uy, magkatalon na. Magkatalon.
Oh, magkata.
Uy, pigilan mo, Pengs. Pigilan mo. Magkatalon.
Di, bayaan mo siya. Bayaan mo lang.
Ha? Bayaan mo?
Alam niya yan.
Akala ko kayo, kakampi kita.
Hindi, kala ko maliligo ka eh.
<laughs> Lusot pa rin ah.
Pagtakbo ka na bukasan, uy, wala namang gamit. Wala na, parang na pala.
Ano pang gawin? Kap. Pengs.
Sabi pag umaga,
Sabi, sabi Kapitan, takap. Ano pang gawin?
Ay, kailangan pala si Kap. Atin talian din natin. Ay, bali pa rin si Kap eh. Si Kap na wala man, bakit? Kasama sa paglipad.
Bye-bye, Kap. Mga karabas, sobrang busy na namin. Nagutos na lang ako sa anak ko ng ano, magbili ng merienda.
Oh, meron na, meron na.
Thank you, mabait na bata. Sana sa school magpakabait ka rin.
bigyan ng isang kawil yan.
Oo, oh, ito, sen.
Mga will na lang. Mga will na lang.
Mangawil ka na lang, huwag ka na mag-aral.
Wag.
Hindi, bigyan ng baso yung anak mo, baso. Soft drinks.
Ha?
To, soft drinks to.
May na.
To.
May na. May na.
To, soft drinks to.
Wala ang balak magmerinda to mga karabas.
Nagalit si Jimar, kung hindi daw tapusin, hindi makamerinda.
Huwag kayo magmerinda dito hanggat di mayari yan ha.
Anong klaseng kasama yan? Kanina, best friend pa, ngayon, kaaway na kami. Thanks.
Wala. Nagkapang-away si Jimar. Sa sobrang galit niya, nagpagtuloy merinda.
<laughs> Ganun pala yun.
Oh, sobrang galit. Nagpabili merinda.
Dito tayo mga karabas.
Wala sarili mo.
Thanks, banat na sila dun eh.
Oh.
Tayo dito sa tawag sila gate. Tayo nyo kami!
Dito na sa amin to, hintayin ka pa namin. Buti kung dyan sa, sa inyo.
Maghintay na lang kayo ng talsik dyan.
Oo, maghintay na lang kailangan na dyan. Merinda muna tayo mga karabas.
Aray ko na.
Oh, tina.
Ito yung I D ko.
Tinambakan na siya mga karabas, oh.
Aray ko na.
Tagal na to.
Punta dito, punta doon eh.
Yan.
Yan, tuloy.
Si.
<laughs> Kukumilon. <laughs> Walang kukumilon yan.
Ha?
<laughs> Kukumilon.
Dito, meron.
Ginakalang ko lang sarili ko, ginalibang-libang ko lang.
Ga-charge na brad ang battery? Lakas.
Pas na na.
Start mo nga.
Hey, good.
Ah, thanks.
Ah.
Habang gagawa ka dito naman ako.
Tama. Wala pa naman eh. Ito totally ay, wala rin.
Hindi kayo magwan, thanks, bagsak.
Hindi, ipatong nga ngayon, oh.
Ito, ang gusto ko ipatong sa pisa. Coach, coach,
Ipatong.
Magkano?
coach, coach, oh.
Dalawa. Patong yan. Yan, dalawa ipatong yan. Yan. Dan, tana. Dalawa dapat. Pag itali yan.
Bago it itali ito no.
Oo.
Kahit kab kabila lang siguro. Ay.
Hindi dalawa.
Ay ang ganoy, ang yan na ano, baso ay.
Na?
Sabit lang, thanks.
Yan oh, sabit lang rin yan oh.
Limang piraso lang rin.
Ito.
Yan oh, yan.
Oo. Lima. Lima lang rin eh.
Ay kung meron tayong bisita.
<laughs> Bisita. Nangarap ka ng bisita.
Tama nga, Brad. Dapat dagdagan kayo bisita agad dito.
Ay, siyempre, magpunta din mga mga harabas. Ay, pakapit na dyan.
Sa loob man, pwede mo lagyan sabitan yan.
Oh, ay kulang ang baso natin.
Ayun, ano pala sa lang ginadala yung disposable, di ba?
Ha?
Yung yung nadala din, di ba?
Yep.
Yung disposable styrofoam na baso.
Ay, disposable?
Oo.
Pwede rin yun, sige. Yun na lang.
Yung bisita sa kanila.
Tara, ito ka lang. Ganito, putulin mo.
<laughs> Sir, thanks. Namiss ko na mukha mo eh. Di tulad kanina. <laughs>
Tara, Noy. Dito ka. Dito ka sa tabi ko. May bago, bago isip ko maya.
Manawa naman to sa mukha mo. <laughs>
Ganyan kaya tayo na yun.
Uh.
Ganyan, no?
Ano ang Brad nangyari dyan sa'yo?
Wala. Si Kapitan eh.
Bakit ay? Anong nangyari dyan?
Ako na lang mag-ayos. Lupon. <laughs> Ano nangyari? Ikaw may gawa nito. <laughs>
Sabi mo magtali na ako na magtali.
Eh, bago man tuloy.
Aray ko!
Yan yung Pings, oh. Mga Pings. Oh. Kung kaara ka siguro karibon.
Dito.
Ay, bagto, tapon mo to.
Ito, ito muna para. Uy, uy, wag, wag yan.
Huwag yan.
Alam kay Brad yan.
Ano ito?
Ito, ito. Di.
Yung isa dito, baga. Yan. Yung isa ganyan naman.
Huwag mo masyadong, hindi!
Hindi, talbo, abot yan.
Yan.
Pengs, tika lang.
Baliktarin nyo kaya. Yung malit.
Di, dulo mo kaya ang putulin mo para, ano,
Yung malit ng dulo dito.
Ganyan.
para maganda ang plastar. Dulo mo na.
Dito sa kabila. Para medyo magpantay siya.
Oh. Bago ito.
Yung buko rin, buko rin.
Buko rin.
Ito.
Di, eh, yan, pantay mo yan.
Bubo ka rin. <laughs> Bubo ka rin.
Bubo ka rin.
Huwag mo ako peng sigawan, ginagawa mo akong tanga eh.
Bubo ka rin.
Bubo ka rin. Kaingay-ingay niya na, nakamerinda no.
Mm.
Royal lang pala brad ang mag ano.
Ay, gamot di ba? Royal? Sa mga bata?
Oo. Oo.
Ginabilihan man Royal.
Si ang si ang sa ano gamot sa ano eh, sa lagnat.
Oo, ang bata.
Oo. Oh.
Ah.
Royal.
Ay kung love not.
Ah.
Ulo.
Hindi, gin ang gamot diyan.
Ha?
Gin paglagnat.
<laughs> Para makatulog.
Paglagnat, Royal lang yun.
Ay brad, okay ka na dyan? Ta natapos na rin?
Ayos na, mga karabas.
Tapos na ang kaso?
Ayos na yung nalutasan ng kaso, mga karabas. Pwede rin pala, kahit wala si Kapitan.
Thanks, thanks.
May lupon naman eh. Tagaayos ng kaso. <laughs> Ngayon, subukan mo katambakan. <laughs>
Yung para maluga pa ng kawayan, no? No?
Kababad dyan eh.
Ba, ba, para maluga ang kawayan.
Babad. Babad sa dagat.
<laughs> Kala ko ikaw na amoy ko eh.
<laughs> Wala, wala.
Parang ganun ko.
<laughs>
Kala, kala kawayan pala.
Ano, nagkaluga na?
Kala ko maluga to eh, nunoy. Kala kawayan pala.
Dami-daming masabi, luga pa.
Amoy mo yung kawayan, amoy luga talaga. Amoy mo yung kawayan.
Ay, kawayan pala.
Amoy luga talaga. Kala ko nga ikaw kanina, namoy ko pa.
Nulit pa.
Ulit pa. Isang ulit pa. <laughs>
Nulit pa.
Tama ka na.
Baka bangka pa din na yung mo, dali mo ha. Oh, ang ano.
Kaliwa nga pala.
Kaliwa nga.
Aroy! Takip pala dito.
Ayun, pinabangan mo.
Ito. Ayun.
Ay, ito pala.
Ito meron ba?
Hmm.
Hindi mo natakip siya. Hindi, hindi wala takip.
Kibol na. <laughs> Tuklap-tuklap na mga karabas.
Dapat meron ano ba yan? Padlock ba? Kandado?
Wala naman.
Maganda.
Noy, kailangan meron ganyan padlock ba kandado?
Tama nga dito bisagra oh. Ay walang palpak pa sa Facebook.
Para ang, yung parang kain mayroong limit.
Walang kapitan to.
May padlock sana yun eh. Lagyan ng padlock baga, kandado.
Hindi.
Brad, yung lagari.
Baka, Peng. Walang kwan.
Yung parang kain lang alas siyete to alas dose wala na. Eh nakapadlock na yun eh. Wala na magaluto.
Peng. Pag, pag walang kandado, ito hawakan mo. Bukan namin magdukot. <laughs>
Kasi siya magaluto eh. Mm.